What's up, mga kapetals? Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko! <laughs> Dahil another 6:30 a.m. na naman nga ng buhay namin, syempre, it's time na para bumaba at magpayaman at bubuksan na nga namin ang tindahan. Bali busy nga ang ating mga kamarites, wala sila nung araw na ito at pag nga wala sila, kaming mag-asawa ang nagbubukas ng tindahan. Pero maya-maya nga nagulat ako dahil nandiyan na pala ang aking tiyahin. Dito na rin kasi sa tindahan siya natambay, pinaka-exercise na rin nga niya at syempre karelyebo namin pag maalis kami. Pero ang aking asawa at si Tita Wing nga ay hindi pa ganun kasaulo ang presyo sa tindahan kaya kailangan pa rin talaga silang samahan. Medyo tahimik nga ang kapaligiran dahil napakaaga pa nga. Pero syempre, para sa nagpapayaman na tulad natin, walang maaga-maaga. <laughs> At maganda naman daw nga sa buntis pag gumigising ng maaga kaya pabor na pabor nga sa amin itong may tindahan kami. Maliban sa nakakapag-exercise na ako ay nadadagdagan pa ang aming yaman. Aba naman. <laughs> Yun nga lang din talaga, nung lumaki ang tiyan ko, kailangan talaga may backup na ako dahil pag may mga kukuhanin na malalim ay nahihirapan akong kuhanin. Unang-una, naiipit ang tiyan ko at nahihirapan akong yumuko kaya kailangan ko talaga ng backup. Dahil nga nandun ang aking asawa at may magbabantay na habang ako naman dito ay inaasikaso ko yung best friend kong si Judith. Alam nyo na, kailangan natin mag-focus dahil ito'y dagdag sa ating yaman. Aba naman. <laughs> Ang diskarte ko lang talaga ngayon ay hindi ako masyado nagmamadali. Pinipili ko talaga yung bibigyan ko, ganyan. Dahil sabi ko nga sa inyo, no nagmadali akong yumaman, masakit nung ako'y nadapa. Yung inipon-ipon ko ay binayad ko lang din pang utang kung saan-saan dahil nalubog din nga ako sa utang. Kaya ngayong may mga panahong nakakabawi na ako ay nagdadahan-dahan lamang ako at hindi ko na pinipressure ang aking sariling magpayaman. Pag may bumili, thank you Lord. At pag wala naman, di okay lang. Mag-aantay ng bibili, mag-aantay ng mag-i-inquire, ganyan. At syempre, alam nyo naman na hindi lang online selling ang aking racket. Syempre, ako'y vlogger, tindera, kapatid, asawa, anak, kapitbahay. Alam ba't ang dami? <laughs> Kumbaga kahit papano ay marami talaga tayong source of income. Hindi man ganun kalalaki ang puhunan, basta ang mahalaga ay may umiikot tayo. Pag napagsama-sama din naman natin ang kita natin dyan, lumalaki din naman at talaga namang yaman din. Aba naman. <laughs> Habang kumakain nga ako dito, alam nyo din naman na ako ay reseller ni Seataoo. Madami nga nagchat-chat at nagtatanong na kailangan ba daw sobrang laki ng puhunan mo? Siyempre, pwede naman pong hindi, kaya nga po may mga pamimilian tayo dyan na ibebenta. Yun lamang pong kaya ng puhunan natin at pag tayo kumita na, saka natin paikutin at palakihin. Dahil hindi naman si Seataoo ang ating main source of income, pero iba-iba dahil nakakaraket tayo dito. Kaya naman ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-cash in. Kung kayo nga ay seller na, nakapag-register na, nakapag-add na ng products, it's time na para mag-cash in. Ang una nyo ang gawin ay open Seataoo. Pagkatapos, pumunta kayo sa account. After nun, scroll down at hanapin nyo yung manage profile. At pagkatapos doon, may mga pipilapan lang kayo at ilalagay nyo yung mga information nyo. O, wag 2 MB at tungkol din naman yun sa inyo. <laughs> Pagkatapos nyo nga ma-fill upan yon, balik kayo sa account tapos hanapin nyo yung My Wallet.
Tapos may lalabas na mga options dyan, ang pindutin natin ay recharge wallet. Bali meron dyan pamimilian na online at offline. Bali sa offline nga, pag wala tayong pera sa ating online banking, pwede tayo pumunta sa mga bank na available at nandiyan ang mga details nila para pag nakapag-deposit kayo. At pagkatapos nun, pipicturean nyo lang yung resibo. Para naman sa online payment, meron nga tayong dalawang option, Peso and GCash. Ang Peso nga ay para sa mga online banking at makikita nyo nga dyan ang mga available bank kung saan kayo may pondo. At pwedeng pwede rin nga ang GCash dahil ang fund ko nga ay nasa GCash, dito ako magka-cash in. Lagay nyo lang yung amount na inyong ika-cash in, tapos may mga steps na dyan, sundin nyo, o, di ba? Ganun lang kadali, nakapag-cash in ka na at pwede ka nang kumita. Aba naman. <laughs> Kaya ano pang ginagawa mo dyan? Be a seller now! At huwag niyo kalimutan ang aking referral code ha. At pagkatapos nga namin kumain, meron akong pupuntahan ngayon. Meron ngang nag-imbita sa amin dahil ako'y mayaman. Ala, hindi. <laughs> Bali, opening nga ng salon ng friend ng papa ko at sakto mga kapetal sa mga tao dito kaya naman inimbitahan nila ako. Dahil nga umuulan, hindi na ako nakasama sa parade kaya naman dito na ako nagantay sa kanilang salon. At syempre, aura-aura muna tayo dito. Napakaganda at aesthetic nga ng lugar. Bali sa Biga nga sila nakapwesto at ilalagay ko nga yung FB page nila dyan para pag may gusto kayong ipagawa sa kanila ay pwedeng pwede. Bali ribbon cutting nga nila ngayon at isa nga ako sa magka-cut dahil ako'y mayaman. Ala, hindi. <laughs> Bali yan nga, napakagandang may-ari ng salon na ito. Inulan nga lang yung kanilang opening pero blessing nga yan. Dahil nga naambon at kailangan daw papasok yung gupit, hindi na nga ako lumabas dahil bawal maambonan ng buntis na mayaman. Kaya naman tinabingi ko na lang yung kamay ko basta papasok yung gupit ko. <laughs> Abay, syempre, pagkatapos ng gupitan ay kainan. Aba naman. <laughs> Alam niyo naman, pag mga ganyang eksena, hindi magpapatalo ang buntis. Pero dahil nga bago ako pumunta dito ay kumain ako, medyo busog nga kaya nagkakanin na lang kami ng aking asawa. At syempre, nandyan din ang tatay ko, hindi nagpatalo at napaka-supportive nga sa kanyang kaibigan. Maya-maya nga ay nagpaalam na rin agad kami. Meron nga sa aking inabot na yaman at hindi ko na nga sasabihin sa inyo, ala hindi. <laughs> Bali binigyan nga ako ng gift certificate ni ma'am na pwede kong gamitin pagkapanganak ko. Syempre, magpapariband agad ako pagkatapos, ala hindi. <laughs> At pagka-uwi ko nga, sakto, dumating yung mga ibang pa-order ko ng gold. Kung gusto mo nga mag-invest ng gold, makapal o manipis, basta gold, just message ko Petals Online Shop. Meron nga akong masisipag na admin dyan. Kung may extra ka nga, ilaban mo na yan sa pag-invest ng gold, aba naman. <laughs> O siya, hanggang dito na lamang. Thank you Lord sa araw na ito. Bukas po ulit ha. <laughs>